Mga idol, ito po yung mga idol, yung 1903 na tinatawag ng ating mga ninuno, isang kusing. Ayan, isang kusing. Ayan po mga idol, oh, 1903 na half centavo. Napakaliit po dito mga idol. Ayan, sobrang liit yan, oh. Yan, ganito mga idol, ang halaga po nito ay nasa 1K pataas. Depende po yan sa ganda ng inyong coin. Yan, muntik na malaglag mga idol. Ayan oh, half centavo po siya mga idol, oh. Isang kusing yan. Pag pangit naman po ay, mga idol, ay nasa 1K pababa ang halaga po nito. Ayan, kapag maganda po ay nasa 1K pataas. Ayan, 1903 na half centavo mga idol. Ito mga idol ay napakagandang 1903, ano. Bihira po kayo makakita ng magagandang 1903 po or half centavo po na maganda. Ayan oh, kita nyo mga idol, oh, ang ganda oh. 1903 half centavo, tinatawag na US Philippine coins. Ayan oh. Yan. Pag meron kayong mga ganito mga idol, PM dahil bumibili po tayo niyan anytime. Yan mga idol, maraming salamat. Pa-like and share naman dyan sa ating video.